Hello guys! Nandito po tayo sa sitaw. Ito guys, oh, tingnan nyo to. Hindi nalagyan kasi daanan po yan ng sakyanan. Kaya hindi siya inabot dito yung poste. So tingnan nyo yung sitaw guys. Ayan. O, diba? Ayan. Pa tayo dito sa sitaw. Yan siya, may mga bulaklak na guys, oh. Sana ulanin siya guys, kasi wala pong ulan na maglilimang araw na, kawawa po yung pananim namin. Namumulaklak po sila, yan. Sitaw din yan dyan. Dito tayo. Oh, ayan oh. May mga bulaklak. Ayan. Dito tayo sa sitaw. O, diba? Ganun yung sitaw, oh. Yan, oh. Yan po yung update sa sitaw ngayon. Kita nyo? May mga bulaklak siya. Yan. Oh. Sana po, bigyan po kami ulan ni Papa Jesus. Kasi kawawa po yung pananim namin. Ulanin nyo naman po mamayang gabi, please. Ang dami pong pananim na nag-aantay ng tubig. At saka, ang sobrang init ngayon. Oh, ikot tayo dito, guys. Ayan. Oh. Ayan. Oh. Ayan, guys, oh. Tayo dito. Sitaw. Ang daming bulaklak, guys. Kung maano nyo lang bulaklak niya, yan oh. Mga bulaklak yan. Ayan. Oh. Papa Jesus, ulanin niyo po. Pagbigyan niyo po kami. Yung mga tao po kailangan ng ulan, please. Ano? Yung mga pananim po. Ayan guys, oh. Sitaw na yan. Tayo. Ayan. Oh. Ayan. <laughs> Nadidinig ko magkakatay sila ng manok, guys. Oh, di ba? Yan po yung update sa sitaw, guys. Namumulaklak na siya. So, see you next vlog. Update ko kayo after 3 days o basta makapag ano ako, makapunta ako dito. Kukuha ako ng video. Okay guys, bye!